So, good afternoon mga katornilyo. So dito kami sa Bonifacio, sa likod ng Bonifacio. Naghihintay kami ng pisa ng tawag ni Boss Don Ramon ng pisa. So hintay na hintay namin mga katornilyo. Habang naghihintay kami, magmimerinda muna kami ng pinya. Yan.
Binigay sa amin.
Yan mga katornilyo.
Binigay sa amin pero binigyan ko rin yung nagtitinda. <laughs> 150.
Yan mga katornilyo. So binili ng tropa kong si Galano na
Wala daw asin eh. Walang asin dyan.
pinya. Yan. Walang asin.
Wala.
Oh, wala daw asin. <laughs> Walang asin mga katornilyo. At may tindang pinya pero walang asin. So, paano to?
Laki oh.
Oh, bili tayo asin.
Laki oh.
Ayun, malaking pinya mga katornilyo.
150. 150 lang.
150, 10. Ah.
May balat pa oh.
So, habang naghihintay kami mga katornilyo ng pisa. So kinukuha, hinahanap pa ni Boss Don Ramon doon sa kinukuha namin sa suki namin na surplasan.
Wala siyang asin eh.
So, mga katornilyo, sarap pinya. Yan habang naghihintay ng
Murang-mura, 150 lang. Balat na siya.
150. So nabalatan na, isang buo to. Hinati namin. Sarap.
Naimas.
Habang naghihintay kami ng pisa kasi wala pa, hinahanap pa. So dito kami sa likod. Likod ng Bonifacio dito. Dito muna kami tumambay kasi dito kami pinatambay ni Boss Don Ramon. Dito sa likod ng Bonifacio. So dito yan. So, wala gaano dito kasing dumadaan kaya dito kami pinapatambay ni Boss Don Ramon yung suki namin kinukuha ng piyesa. So, habang naghihintay kami, so magmimerinda muna kami para hindi gaano nakakainip. Ito pala lagi ang kasama kong tropa ko. Driver na si Galano. Randy Galano. Pag ito ang kasama mo, hindi ka mabuburing.
Yeah. What's up mga kadupa?
Kasi masayahin at madaldalan.
Sana all goods lang kayo dahil kami all goods na all goods. Yeah.
Pag ito kasama mo, hindi ka mabuburing. Lahat matutunan mo dito. Hindi lang pagdadrive. So, sarap. Pinya. Meron pa dito yan. Meron pa.
Ano siya?
Mga anong oras kaya tayo dito? Ha?
Tamang mga alas 2.
Alas 2, di break time na, mga alas 3. 3:30. Di. Nauna na tayong nagmerienda eh. Paano pa tayo maka-break time eh? Nauna na tayong nagmerienda.
Tubig-tubig na naman mamaya.
Tubig-tubig na lang. Sarap. Matamis. Pinya.
Maasim yung dulo.
So hindi pa bumababa yung aking kinain kanina. Barbecue at saka isaw. Ito naman, oh. May nag-sponsor na naman.
Kinain namin dalawa, 300 plus.
Barbecue.
Wala pang soft drinks yun.
Wait lang mga katornilyo, may tumatawag.
Mang Ramon yan.